Hi! Welcome sa aming YouTube channel. Malamang curious kayo sa title na ito kaya na-click nyo ang video ito. Kasi alam nyo, mayroon na akong gustong i-share sa inyo patungkol kay Mayor na ito, Mayor Isko Moreno. Dapat hindi siya naging mayor eh. Alam nyo ba kung bakit? Mayroon akong mga dahilan kung ba't ko sinasabi ang mga bagay na ito. Ay ito na ating isa-isahin sa video na ito. Pero mahigpit kong payo sa inyo, huwag muna kayong mag-comment or mag-react hanggat hindi nyo pa napapanood ng buo ang video na to. Isa-isahin natin yung mga dahilan na yon. Una, or number one. Alam nyo bang si Mayor Isko Moreno mula nung umupo sa pwesto sa pagiging mayor sa lungsod ng Maynila, ay pinagana niya na ang kanyang panghampas na bakal? Lahat ng gustong sumagupa sa kanya o kumalaban sa kanya, tudas ka bata. Yan si Mayor Isko Moreno, matapang. Kaya dapat hindi siya naging mayor. Number two. Alam niyo ba si Mayor Isko Moreno ay hindi takot sa tinatawag na underworld? Alam kong ang mga nakatira sa underworld ay mababangis, malulupit. Pero hindi natatakot si Mayor Isko dahil alam ni Mayor Isko na may government na magmi-minimize sa galaw ng mga taga-underworld na yan. Kaya hindi takot si Mayor Isko sa tinatawag na underworld. Yan si Mayor Isko Moreno. Dapat hindi talaga nag-mayor yan eh. Kasi walang kinatatakutan. Number three. Kilala nyo ba si Prime Minister Lee Kuan Yew? Si Prime Minister Lee Kuan Yew ay idol ni Mayor Isko Moreno. Yung style, yung prinsipyo ni Lee Kuan Yew, ginaya ni Mayor Isko Moreno. Alam nyo ba yung katagang sinabi niya? Para masolusyonan yung mga problema sa kanyang lungsod na kinatayuan? The way he approached the problem is confrontational. Yung diretso then firm. May puso. Yun daw ang pangmatagalang solusyon ko. Kaya nga, naging matagumpay siya sa kanyang mga ginagawa. Kahit sa maikling panahon ng kanyang panunungkulan, mayroon na siyang accomplishment at sa kanyang accomplishment na amaze ng ibang bansa. Kaya nagkaroon ng interest yung mga ibang bansa na tumulong sa kanyang mga ginagawa para ipagpatuloy yung kanyang mga sinimulang gawain. Yan si Mayor Isko. Kaya dapat hindi siya naging mayor. Number four. Alam niyo bang si Mayor Isko Moreno ay isang batang Maynila? Pag sinabing batang Maynila, maraming karanasan sa Maynila yan. Maraming alam patungkol sa Maynila. Yung pasikot-sikot noon, kaya tinatawag na Batang Maynila. Mayroon din siyang alam sa mga lingwaheng kalye tulad ng Yorme at marami pang iba. At then, meron din siyang kaalaman tungkol sa pulso ng masa. Ibig sabihin, Alam niya kung anong meron sa lungsod ng Maynila at alam niya kung ano ang dapat gawin sa Maynila at kung ano ang pangangailangan sa kanilang lungsod. Yan si Mayor Isko Moreno. Maraming alam. Saludo ako sa iyo, Mayor Isko. Dapat hindi ka nagiging mayor. Dapat sa iyo, senador, o di kaya vice president, o di kaya presidente. Iboboto kita, Mayor, pagdating ng halalan sa susunod na eleksyon. Yan ang masasabi ko na dapat hindi naging mayor si Mayor Isko Moreno. Maraming salamat sa inyong panonood at hanggang dito na lang.